Gandang araw po, ako po si CRP na Gym Depot. So, meron naman po tayo another proof of completions. So, kung nakikita nyo yung mga gym equipment na to is, itong lahat ng puti na to is dalawa po nagmamay-aring kliyente. Isa si Sir Mike ng Taytay Rizal at saka si Sir Mark ng Tagbilaran, Bohol. So, yung proof of completion natin for this video is unahin na po natin yung kay Sir Mike. At later on, pag natapos ang i-assemble itong mga gamit ni Sir Mark, saka natin igawa ng separate video. So itong gamit po kasi ni Sir Mike is maganda yung kwento paano ito nagsimula. So una, sila Sir Mike is nanonood ng mga videos natin. So isa doon sa mga napanood nila is yung video ni Sir Ruel from Tuguegarao. So yung video kay Sir Ruel is about doon sa landlord sila, meron silang paupahan pero parang nagkakaproblema sila doon sa pag-handle ng mga tenant nila. Same thing kay sila Sir Mike. Kila Sir Mike naman, may sarili silang pwesto na. So may sarili silang pwesto sa Taytay Rizal at naisip nila, instead of ipapaupa pa nila sa ibang tao, why not gawin na lang nilang sariling gym, commercial gym. Lalo na, nung panahon ng pandemic, nakapag-ipon sila ng mga equipment para sa for personal use. So itong mga equipment na to, ito yung dinagdag nila ngayon sa ano, dinagdag nila para makabuo ng kanilang commercial gym. So, yun yung kagandahan kasi nang may sarili mo yung pwesto, hindi ka matatakot na sumugal kasi wala kang babayarang renta rito eh. Sa'yo itong property na to. So, ang naging medyo issue lang doon sa pag-set up ng gym is, nila Sir Mike, is malaki yung property nila Sir Mike. Tapos, parang hindi ganun kadami yung mga gym equipment. Pero yun ang sinasabi ko, good problem yun. Kasi usually, ang pinoproblema talaga ng mga gym owners is yung space na meron sila. Kalimitan kasi, maliliit yung space na available for commercial gym. So ito sa kanila, medyo malaki, konti equipment. Ngayon, doon ko ngayon nire-recommend yung sinasabi ko na best gym setup na nire-recommend ko. Kagaya ng ginagawa namin sa Gym Republic, ang best gym setup talaga na maipapayo ko is magkaroon ka nitong mga gym equipment na to, plus mag-allocate ka ng separate na space, open space for circuit training, functional training, at saka CrossFit training. Bakit? Kasi actually nowadays, nauuso na po kasi yan. As a matter of fact, marami pong mga gym na same ang setup kagaya ng Pound for Pound. Yung Pound for Pound, dati kami po yung nagdi-deliver dyan bago mag-pandemic. Kami gumagawa ng equipment. So familiar ako kung paano sila nag-ooperate. So si Pound for Pound naman, majority ng kliyente talaga nila is mga nagko-CrossFit, nagsi-circuit at functional training. So ibig sabihin, may market talaga para sa ganong klaseng workout, eh, di ba? Hindi mawawala. Pero meron din market itong mga gym bakal na to. So why not, instead na mag-cater ka ng iisang discipline ng gym, why not pag-combine mo na yung gym bakal at saka yung open space for functional training, 'di ba? All in one. Kasi ang kagandahan kasi diyan, bukod sa parehong may market na sila, yung market mo dito sa kabila, pwedeng lumipat din sa kabila kasi eventually magpa-plateau ka eh. Pagka naggi-gym ka, magpa-plateau ka din. At pag nagsi-circuit training ka, magpa-plateau ka rin. So kung magpa-plateau ka doon sa isang discipline, kunyari nag-plateau ka sa circuit training, lipat ka sa pagbubuhat. Pagka nag-plateau ka sa pagbubuhat, lipat ka sa functional training. And vice versa. So yun yung kagandahan nito. Kaya huwag ka manghihinayang na parang aluwag-luwag naman ng space ko. So may solution po dyan. So, to recap, ang kagandahan kasi niyan, kung may sarili kang pwesto, I mean, okay, nalimutan ko, yung katulad ng nag-message sa akin si Sir Louie from Tarlac. So, meron siyang isang bahay na gusto niyang i-convert sa gym. Ito yung kagandahan nun. Kagaya ng topic natin for today, yung kay Sir Mike ng Taytay Rizal, sarili nila yung property, mas maganda po yon kung kaya nyong i-spare yon na gawin nyo sariling business nyo, yung gym business nyo. Kasi mas malakas yung ano, yung loob mo ngayon na mag-business kung yung property is sa'yo. Iba pa to doon sa sinasabi ko na hindi ka natatakot. Kasi pagka sumugal ka kasi ng naupa, parang iniisip mo kasi may iba pang taong kumikita aside from you eh, yung may-ari nung ano eh. Pero dito kasi, mas malakas sa loob mo kasi nga sa'yo. So, hindi ka matatakot na baka mamaya hindi ka makapagbayad. Pero take note, kagaya nung advice ko kay Sir Will, So may property ka, pinapaupahan mo to, tapos gagawin mo gym business. Ang sabi ko, ang recommendation ko, ihiwalay mo pa rin, Sir Mike. Ihiwalay mo yung property business mo, property rental business mo sa gym business mo, which is, dapat ihiwalay mo yung kita ng rental. Dapat itong gym mo, umuupa pa rin dito, magbabayad pa rin dito para dalawang company, dalawang business yung kumikita. Kasi baka akala mo, ang laki-laki nung kinikita nung gym mo, pero hindi naman pala kumikita yung rental property business mo. Para sa lang sa ganon, pwede mong ipunin yung pera, yung kita ng dalawa. Yun ang kagandahan nun. So, before ko ituloy ito, i-proof of completion muna natin yung mga order niya. So, ito po, tatlong units muna yung kinuha niya. Reverse flies with pec deck. So, combo to, pwede tong pang rear delts at saka sa chest. So, umorder din siya ng adjustable utility bench at saka hack squat with leg press combo. So, kung makikita nyo, lahat ng mga in-order niya sa atin, tatlo pa lang to, pero lahat to, ano, multifunctional na. Yun yung kagandahan. Kasi, kung limited ang budget mo, pwede kang umorder ng mga equipment na hindi siya limited for certain exercises lang. So ito, marami siyang mga workout na magagawa mo. But, to remind you, yung mga nanonood, dito sa Cavite kasi, 2 to 3 weeks namin ginagawa yung mga equipment. Especially, pagka ano, pag ibang kulay kagaya nito, kasi kailangan namin gumawa talaga ng panibago o bagong equipment para mapakulayan. Unlike yung makikita nyo sa likod, may mga stocks tayo na ibang mga equipment, pero nandun sa standard na color natin na black and red. So kung may stock na tayo, madali yan, madali mag-deliver. Pero ito, kailangan talaga mag-start from scratch at gumawa ng panibagong mga equipment. So it will take 2 to 3 weeks bago magawa. At sa Cebu, so nalilimutan ko i-mention sa video minsan. So meron po kaming branch sa Cebu since 2012 pa kami doon. Pero sa Cebu kasi, 4 to 6 weeks na ang ginagawa yung mga equipment na yon. Pero magandang bagay kasi niya sa Cebu, mas maliit yung shipping cost or delivery cost kung doon manggagaling at nasa Visayas ka lang. Especially kung nandun ka sa Cebu area kasi wala na shipping cost, delivery charge na lang ang ano mo. So mabalik tayo. So maganda yung ganung concept kung nanonood ka at may sarili kang pwesto at kaya mong i-allocate yung certain space mo Para sa gym business mo, yun yung pinakamagandang option na mapakinabangan mo yung spare na space na yon at gawin mong gym business. At kung hindi ka pa nanonood, kung ngayon ka pa lang nanonood sa videos ko, makikita nyo kung gaano kaganda. Panoorin nyo ibang videos ko, makikita nyo kung gaano kaganda at kadali i-manage ang isang gym business. Halos kolekta ka na lang ng kolekta kasi wala ka nang bibilhin pang mga inventory rito once na maput up mo na yung gym business mo. So I hope may mga natutunan na naman tayo at abangan nyo yung kay Sir Mark ng Bohol, yung susunod na proof of completion natin. Ito, by the way, parehong-pareho pala sila ng concept. Ito kila Sir Mark, ano rin to, may functional training. Yun yung i-feature natin later on kung bakit mas maganda talaga yung ganong klaseng setup. Ako po si RP ng GYM Depot. Maraming salamat po.